Ngayong araw, tayo ay maglalakbay sa makulay na kasaysayan ng TimogSilangangAsya. Ang ating focus ay ang tatlong makapangyarihang konsepto: nasyonalismo, kasarinlan at pagkabansa. Ang mga ideyang ito ay humubog sa mga bansa at nagbigay inspirasyon sa maraming kilusan para sa kalayaan at pagkakakilanlan. Ihanda ang inyong mga sarili na sumisid sa mga kwento ng tapang, pakikibaka at tagumpay na naglalarawan sa ating nakaraan at patuloy na nakaimpluwensya sa ating kasalukuyan. Pasiglahin natin ang ating kuryosidad at tuklasin ang kahalagahan ng nasyonalismo, kasarinlan at pagkabansa. Sa unang araw ng ating aralin ay pupunta muna tayo sa ating maikling balik-aral. Ang ating mga layunin ay nailalahad ang impluwensya ng mga bansang sumakop sa Pilipinas sa iba't ibang aspeto ng pamumuhay ng mga mamamayan. Ikalawa, natutukoy ang ilang pangyayari o konsepto na nagbigay daan sa pag-usbong ng konsepto ng nasyonalismo sa TimogSilangangAsya. Ang panuto ay, ano ang mga natatandaan mong impluwensya ng mga bansang sumakop sa Pilipinas? Pumili ng isang bansa at isulat ang mga naging impluwensya nito sa iba't ibang aspekto ng pamumuhay ng mga mamamayan. So merong tatlong bansa, yung Espanya, Hapon at Amerika. So halimbawa, yung napili nyo ay Espanya, so lagyan nyo ng star or between. Pagkatapos, isulat nyo dyan sa aspekto ay una, politikal. So ilusulat nyo dito sa kabila ang ano ang impluwensya ng Espanya pagdating sa politikal na aspekto. Ikalawa, ekonomiya. Tapos isulat nyo din ang impluwensya ng Espanya. Ikatatlo, panlipunan. At ang ikaapat, kultural. So isulat nyo ang bawat impluwensya ng Espanya sa apat na aspektong ito. So isulat nyo ito sa inyong kwaderno. So halimbawa, kung ang napili nyo ay Espanya, So sa politikal na aspekto ay may sentralisadong pamahalaan. So ipinakilala ng Espanya ang isang sentralisadong uri ng pamahalaan na pinalitan ang sistema ng barangay ng mas estrukturadong kolonyal na administrasyon. Impluwensya ng Simbahang Katoliko. So ang Simbahang Katoliko ay may malaking papel sa pamahalaan na nakaimpluwensya sa mga batas at patakaran. Pagdating naman sa aspektong ekonomiya, ang nakaimpluwensya ng Espanya ay ang Kalakalang Galyon ng Maynila or Acapulco ay nagkonekta sa Pilipinas sa mga pandaigdigang network ng kalakalan. Ay ikalawa ay sistema ng hasyenda. Itinatag ang malaking lupain or hasyendas na nakaapekto sa pagmamay-ari ng lupa at agrikultura. Sa aspektong panlipunan naman ay merong hierarkiyang panlipunan. So isang bagong hierarkiyang panlipunan ang itinatag kung saan ang mga Kastila at Mestizo ang nasa itaas. Sa aspektong edukasyon, nagtatag ang mga misyonerong Kastila ng mga paaralan na nagtaguyod ng literasiya at edukasyong relihiyoso. Punta naman tayo sa aspektong kultural. So, sa aspektong kultural naman, merong dalawa. So, relihiyon. Sa relihiyon, naging pangunahing relihiyon ang Katolisismo na nakaimpluwensya sa mga pista, tradisyon at pang-araw-araw na buhay. At ang ikalawa ay ang wika. Ang wikang Kastila at mga pangalan ay isinama sa kulturang Pilipino. So sa ating buod, ang sa aspektong politikal, merong dalawang impluwensya. Ang una ay sentralisadong pamahalaan at ang ikalawa ay impluwensya ng Simbahang Katoliko. Sa aspektong ekonomiya, merong dalawa din, kalakalang galyon at sistema ng hasyenda. Sa aspektong panlipunan, merong hierarkiyang panlipunan at impluwensya sa edukasyon. Sa kultural, meron silang impluwensya sa relihiyon at wika sa ating kulturang Pilipino.
So dito nagtatapos ang unang araw ng araling ito. Maraming salamat sa iyong pakikilahok sa ating paglalakbay ngayong araw. Manatiling kuryoso at aktibo sa ating paglalakbay sa kasaysayan sa mga susunod na linggo. Sama-sama at panatilihin natin ang diwa ng pagkatuto at pagtuklas. Maraming salamat po.